Eyeball.
Ayan ang mga tinamaan na. Yan, mga lasinggera. Ang dalawang yan.
Pwede ko po.
Champion yan. O yan. Ayun ang pasimuno.
Video eh.
Kaming dalawa ni Jingjing.
Loser.
We're such a loser.
Ay, kay ka to kay Jing Jing. Makapyak niya kasi. Iya kakit kay Kenny. Yung bitis na straight na yung mukha niya. Natulak kay. Pilit na natulak. Maka makapyak niya ko kanya natutulak niya. Tapos bitis nga ko. Apansin na. Bisit ka. Kamana ka ako.
Sara yan di madatot pag ina mo na malaka.
Picture sa ano, sayang.
Muna.
Sumunod.
Ayan na.
O yan, ang aming pinapanood. Walang kakwenta-kwenta ang Drag Me to Hell. Drag Me to Hell daw. Daw, no, daw.
Drag me to the eyeball.
Walang kwenta.
Ay, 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 ay,
Lumala na yung mata kaya
O yan, puro mata lang.
Ayun, sinapeta ng Melvin eh. May sinalita ng oo, anniversary.
Ay, what ba dapat kayo inyong anniversary?
Sinali namin cake.
Si Jingjing, ayan o, takot na takot, wala namang kwenta yung pinapanood.
O yan na, yan na.
Loser.
Yan na, yan na.
Ayan. Ayun yung bigay ng kahay. Spiritista.
Bilisan mo na, makto tayo. Mga ni matalim eh, mga wala eyeball.
Kaya magsalita pa.
Huwag mo sa akin eh. Sabi na, and then.
Kay surang kay.
Oy, Biena. Biena. Papatayin ko na, no. Bye-bye na kayo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Hoy. Ay, tulog na. Tamad. O, ito niya kabil ako. Bye-bye.